Okay, good morning po sa inyong lahat. Ito nga po ulit ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Okay, welcome back po sa ating talakayan ngayong araw. At again, tuloy-tuloy po natin yung mga importanteng talakayan dito sa ating channel na may kinalaman dito sa ating mga issue na bumabalot sa buong Pilipinas. Okay? So, bigyan po natin ng commentary ang isang lumabas na naman na balita, guys, ha. Ito, galing sa Manila Times to, Manila Times, okay. So nakakagulat itong balita na to. Nakalagay dito, China sees disputed reef near Philippine military outpost. O, di ba? Di ba? Nakakagulat, guys. Nakakaalarma tong balita na to, ha. Kung ito ay confirm, nakalagay dito sa balita, the Chinese Coast Guard has seized control of a disputed reef near a major Philippine military outpost in the South China Sea, according to Beijing state media, adding the long-standing territorial tension with Manila. Okay? So meron daw pong maliit na na uninhabited island na kinontrol ng Chinese side, yung tinatawag na Sandy Cay. Actually, ang to, malapit lang po ito dun sa Pag-asa Island natin na ang tawag ay Thitu Islands, also known as Pag-asa. Malapit na malapit, tanaw na tanaw po yan. So again, mapapansin natin dito sa balita na to, inuunti-unti na. Ngayon, sana aksyonan kaagad ito ng gobyerno natin kasi malapit na ito doon sa pinakamalaking natin isla na minimaintain na kung saan may mga na tayo doon, may mga residente na tayo doon. Dapat medyo yung present ng doon, dagdagan yung tao siguro, palawakin at lagyan ng mga mag-station na ng permanent na tropa doon para mabantayan natin yung kasi inuunti-unti na tayo guys ng China. Grabe ang ginagawa talaga. Tapos mababalitaan pa natin yung mga pro-China makapili individual na walang ginawa kundi maglagay ng mga false narrative at saka false information sa social media. Nakikita na ninyo ang ginagawa sa bayan natin itong <clears throat> China, di ba? Di ba kayo nag-aano dito? Di kayo nag-aalala na mawawalan kayo ng teritoryo? Yan yung mga dapat maintindihan ng bawat Pilipino natin na nasa social media eh. Na hindi dapat kayo nag-susuporta dito sa mga ganitong gawain ng China. Noonti-unti po yung ating isla dyan. Ang last time na balita natin na nasagap, meron tayong 9 na territory dyan sa ano yan, sa West Philippine Sea na yan, na talagang sa atin naman yan, kiniklaim natin talaga. Hindi na natin, actually hindi natin kiniklaim eh. Sa atin po yan, yan ang base dun sa international award na nakuha natin sa ano, sa UNCLOS, di ba? So dapat hindi na ito nag-i-exist. Kaya lang po ang China, napapansin natin, very aggressive kasi nga sila daw po ang papalit sa US once na bumagsak ang US, na tinatawag na superpower na nag-i-impluwensya sa buong mundo. So yan ang gustong gawin ng China. So inuunti-unti nila, porket malakas na silang bansa militarily. So dapat ang mga Pilipino, ang magagawa natin dyan is magkaisa tayo, labanan natin yung mga ganitong klase ng interference, pagkuha dun sa ating mga isla dyan sa West Philippine Sea na sa atin naman talaga. Again, nakakabahala talaga yung ganitong balita. Oh. Sana ano to, unahin ng gobyerno, patibayin natin yung mga territory natin dyan sa West Philippine Sea. I-fortify natin, lagyan ng mga military installation para 24/7 yung monitoring dyan. Yun ang importante po dyan. Hindi tayo magkakasya na lang dito sa ganitong mga balita. Nagugulat na lang tayo, bigla na lang inoccupy yung ating teritoryo. 'Di ba? So again, itong mga ganitong balita po, sana makarating ito dun sa mga pro-China makapili individual dito na naiimpluwensyahan, mga kababayan natin. Mag-isip-isip kayo, dapat yung suporta ninyo sa mga pro-China makapili politician, tigilan na ninyo yan kasi tingnan mo, tingnan po ninyo ang nangyayari, kinukuha na yung ating mga teritoryo dyan sa ating West Philippine Sea. So anong magagawa natin? Malaki po ang magagawa natin dito, guys. Magkaisa tayo, labanan natin yung naratibo na yan, false narrative na yan ng China sa pamamagitan ng hindi paghalal ng mga politician na pro-China makapili. Yan po ang magagawa ng ating sambayanang Pilipino. Magkaisa tayo. Kasi pag nagkaisa tayo, kaya nating labanan yung mga ganitong ganitong naratibo.
Especially sa social media. Kaya nga sabi ko lagi, paulit-ulit ako dito sa aking channel, sa ating channel na binubuo. Pinapaulit-ulit po tayo dito na wag na wag po tayo magsusuporta. Yung sobrang suporta natin sa political personality, tigilan natin yan. Kasi diyan nag-uumpisa yung ano eh, yung pagkakawatak-watak natin. Tapos papasukan tayo ng mga false narrative na galing dito sa foreign country na ito para ma-disrupt tayo, masira yung mga plano natin, masira yung pagkakaisa natin. Anong purpose nun? Para makuha yung teritoryo natin yan sa West Philippine Sea. So sana po maintindihan natin yan, na yung pagsuporta dyan sa political personality, hindi nakakatulong dito sa ating bansa. Bagkus nagagamit yan ng mga foreign country para pag-away-awayin tayo mga Pilipino at hindi tayo magkasundo kung ano yung ipatutupad nating policy na makakatulong dito sa ating bansa. Again, mag-isip-isip po kayo sa pagboto, ano? Hindi lang po ngayon, sa mga susunod na eleksyon. Importante po yun. So, yun nga po ang topic natin ngayon, ano? So, ano po yung masasabi ninyo dito sa yung China sees dispute reef near Philippine outpost? So, ano bang sasabi po ninyo dito na may kinuha na naman na isla daw po na malapit sa teritoryo natin? Yung Pag-asa Island, matatanaw po yan eh. Malapit-lapit lang yan eh. Ano po masasabi ninyo dito sa panghihimasok na to at paggagrab na naman ng ating teritoryo ng China na yan? So, paki-comment lang po ninyo dito sa ating comment section at pag-usapan po natin yan. At again, nakakabahala po yung mga ganitong ulat. At yan po ay dapat ay magkaisa ang sambayan ng Pilipino at yan ay tutulan natin. Tutulan natin yan para sa future ng ating mamamayang Pilipino. Okay, yun lang po ang ating topic ngayon. Basta makakita tayo ng mga ganitong balita, dapat pag-usapan natin ito, ipaalam natin sa mga kaibigan natin, kakilala natin, yung mariing pagtutol ng taong bayan dito sa mga ganitong panghihimasok ng ibang bansa sa ating teritoryo. Again, yun lang po ang topic natin ngayon. Maraming maraming salamat po at sa inyong lahat dyan. Peace.